Good day mga Earp! Another day, another vlog, another food trip or tambay. Papunta tayo ngayon sa classic ultimate tito na food trip tambayan nung araw. Yun ay walang iba kundi si Mang Jimmy's Karinderya. Pero ngayon, apo na ni Mang Jimmy yung nagmamanage. So, puntahan natin. Pero wala silang restaurant ngayon. Take out lang lahat. So, pagkakuha natin doon, hanap tayo ng kape doon natin chichibugan. Alright? Let's go! Naaalala mo ba yung tapa mix? O 2+1 combo, only rice, na dati wala pa namang ganun, na siya lang meron. 2010 pa nung huli akong kumain kay Mang Jimmy's. At sobrang di ko makakalimutan yun kasi dinala ako ng unang-una kong boss dun sa una kong trabaho. Tapos mula nun, lagi na yun ang pinupuntahan namin pag lunch.
Isa ka ba sa mga ultimate tito na naabutan si Mang Jimmy's? 2 plus 1 ulam, only rice plus soft drinks na malamig. Hindi mo na kailangan pumunta ng probinsya para makatikim ng sobrang sarap na sisig at tapa mix na solid. Sa Balara, Quezon City ka lang dadayo, hanapin mo si Mang Jimmy's Kainan at dun patok lahat ng mga pagkain niya nung araw. 2010 pa nung huli ako makakain kay Mang Jimmy's at sobrang saya ko nung nalaman kong itinuloy ng kanyang apo yung kanyang mga niluluto at tinitinda. Kaya naman samahan niyo ako, sabay-sabay tayong pumunta sa pick-up point or pinned location kung saan niyo matatagpuan ang Mang Jimmy's Apo. Samahan niyo akong tikman at alamin kung nagbago nga ba ang lasa ng tapa mix at sisig ni Mang Jimmy's pagkalipas ng panahon o ganun pa rin yun.
Galing tayo doon sa kabila. Papunta dito. Dito na tayo ngayon sa side na to. Ito yung Manila Water. Doon sa may bago mag UP Town, kaliwa lang kayo. I-waze nyo na. Kuya Jay's Liempo. Dito, kaya dito ako dumaan kasi hindi ako sure kung may bike lane doon sa overpass o bike way ba. So dito na lang. Kaso pag dito ka kasi bumaba, sasalubong ka. So doble ingat lang sa mga kapwa bikers mo. So ito na yung pasukan eh. Ito na yung patumana eh. Dapat dito naka-Waze ka na or naka-Google Maps ka na. Para tuloy-tuloy ka na. So okay lang tayo kay kuya. Oh, wala kang bike way dun sa kabila. So dito talaga kayo.
So pagpasok mo dito, ayan na. Nag-Google Maps na tayo. Dire-diretso lang pala halos. Pag nakita mo yung Balara Elementary School, diretso pa rin. Huwag kang kakabahan. Pasukin natin to. Yun lang. Makitid nga, hindi kasya kotse. Motor lang guys. Tuloy-tuloy lang.
Ay, sabi niya.
Manong, pwede magtanong, saan yung Kuya J. Liempo? Sa kanan. Oo, thank you. Thank you, thank you. Ahon, masyadong matarik. Ayun, nakita ko na. Nakita ko na yung landmark niya. So, hindi talaga kayo makapagsasakyan. Motor lang. Maganda pa, grab nyo na lang o palalamove. Chat na natin ngayon si Kuya. Ito pala si ate. Thank you po. Ayos. Thank you, thank you. <laughs> Ayos. Doon natin siya i-open. Hanap tayo ng ano, kainan. Doon pala galing si ate. Ayun, nakita mo. So, yun. Hindi natin na-meet yung apo ni Mang Jimmy, pero at least alam niyong meron na. Tapos, husgahan natin yan. Pagdating sa UP, hanap tayo ng mga kainan doon para bili tayong kanin tsaka kape.
A few moments later.
Oh, ayan na. Laya na ulit. Post office, tapos laya. Yun. Medyo mainit lang. Pero konti lang yung tao. Laban na.
Husgahan na natin to. Bumili na ako ng kanin. Ito yung mga ulam natin. Latag natin lahat. Siyempre, lagi tayo may baong mahiwagang tinidor. Ha! 1, 2, 3, oh. Sakto. Tapa mix at champion. Porkchop. Sisig. Ito yung super tempting. Grabe. So, ang unahin natin ay ang tapa mix. Tingin ko mas masarap to pag nasa sizzling plate pa rin. Pero, unang tingin, para siyang nababad ng matagal yung sarsa niya dun sa tapa, eh, oh. So, ayan, oh. Tikman natin. Yung texture niya sobrang lambot. Matamis ng konti. Na may alat. Ito pa rin yun. Ito pa rin yun. Ito pa rin yung lasa nun. Tagal na na ito, grabe. Mang Jimmy's, the best ka pa rin. Wala sa sisig naman. Ayan natin. Ang sisig niya. Kung ganun pa rin. Ayan. Pwede siya pang pulutan. Pwede siya pang ulam. Sakto lang yung lasa ng mayo. Hindi siya purong taba. Malaman siya. Out of 10, mga 9. 9 out of 10. Pero yung tapa mix, 10 out of 10. Porkchop tayo. Porkchop. Ayan. Ah, ito. Talagang dapat nasa sizzling siya. Pero malangis na talaga siya. Pero, yung lasa niya may alat. Sakto. Okay siya.
Tsaka hindi siya makunat. Malambot pa rin siya. 8 out of 10 sa porkchop. Yung tapa mix ang hindi nagbago. So, I recommend na pag-grab nyo na lang or palalamove nyo kasi medyo mahirap pumunta dun sa lugar nila pag nakakotse kayo. Pero pag Lalamove or Grab, okay. So, Mang Jimmy's, salamat. At sa apo ni Mang Jimmy, good luck. Sana magkaroon ka ng physical store. At mabuhay yung mga sisig, 2 plus 1 meal, only rice mo na combo. Lahat. Sana mabalik mo. Good luck. Thank you. Ride safe at kita-kits ulit sa susunod na vlog. Mula dito sa Laya, kita-kits ulit. Bye-bye. Kain muna tayo. Hindi ko na nilagyan ng kalamansi tsaka ano kasi ang sarap niya. Pinartner ko sa chow fan rice. Ito, ano lang to, 70 pesos o 65 pesos yung ganto. Sama na to. Yung tapa mix na pork. Ganun din, solid yung lasa. Sarap.